Ikaw ba ay Sari Sari Store owner or gusto mo magtayo ng Sari Sari Store? Alam nyo ba? 8 billion pesos. Ganyan raw kalaki ang kinikita ng mga Sari Sari Store owner noong taong 2023. di ba Ano ang dapat tandaan natin para ika nga magtayo tayo ng sari-sari store at kumita? Kung kayo handa na kumuha kayo ng papel at ballpen. O ito ah. Kung gusto nyo talagang lumago ang inyong negosyo, sari-sari store number one, kailangan matugunan mo ang demand ng iyong market. Yan, importante po yan. Alamin mo kung ano po ang kailangan ng iyong komunidad, ang mga iyong kapitbahay, at yun ang ibenta nyo. Hindi porket na gusto mong ibenta ang sang bagay, yan ay mabibili na. Kailangan mag-survey muna kayo, tanungin nyo kung ano gusto nilin, bilhin, anong pangangailangan po nila, at yan yung i-offer nyo. Number two, para lumago ang inyong sa sari-sari store, dapat po may mahusay na inventory management. Ang pagbabalanse po ng stock, Siyempre, yung tamang sistema, first in, first out. Napakahalaga po ng stock inventory management. Bakit po? Hindi kayo dapat maubusan ng produkto. Bakit? Pag naubusan kayo ng produkto, saan sila bibili? Bibili sila sa kabilang tindahan. Pangatlo, para lumago ang inyong sari-sari store, malinaw na accounting sa pagtatabi ng pondo. Dapat po, tatandaan nyo, hiwalay. Oo, hiwalay ang puti sa de-color para di magmantsa. Hindi. Hiwalay po ang pera sa ating personal at pera sa ating negosyo. Yun po. Kadalasan po, alam mo nyo nangyayari po niyan, nalulugi po ang, ang mga tindahan, hindi po dahil walang benta. Nalulugi dahil nagagamit po sa sariling pangangailangan. ba diba? Kaya ang pagtatabi ng pondo po, napaka-importante, hiwalay po. At syempre naman, mahalaga pag tayo kumikita na sa ating negosyo, magtabi rin po kayo ng pera 'di ba? Para ibalik ulit sa negosyo para dumami ulit ang iyong tinatawag na inventory. Para lumakas pa ang inyong sari-sari store, importante yung tinatawag na personal customer service. Ang pagbibigay ng magandang serbisyo sa mga customer ang magdudulot ng marami pang tinatawag na pasok mga suki presyong divisorya, repeat customers at magpapalakas ng iyong negosyo. At syempre, ito po, napakalaga po, mag-aral po kung ano ang nauuso. And last but not least, pag-aralan po kung anong nauuso, ano ba yung trending, yan ang anong binibili ng mga tao para makatulong, ika nga, eh, pagpapalago. Kung ang trending, eh, gusto nila, milk tea, di mag-milk tea. Kung kape, kape. Di ba? Kung ang, ang trending naman, lugaw, overload pares, yan ang gawin nyo. In other words, kung ano ang gusto ng market? Iyan ang ibenta po natin. Sana naman nakatulong tong episode na ito sa mga sari-sari store owner or wannabe sari-sari store owner. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.